Yon, good day mga tol, JD nga pala. At ngayon nga bumili ako ng storage box, ayan, para gagawin kong bin cage. Ito yung mga luma ko, ayan, nabutasan ko na. Tapos ito, nabutasan ko na rin. Tapos ito, mga bubutasan ko pa. Mga mais ngayong ilalagay ko dito dahil marami akong pending na i-breed at kulang pa to, dadagdagan ko pa to sa susunod. Yun na nga mga tol, nakat ko na. Tapos ngayon bubutasan ko sila dito gamit tong soldering iron. Ayan. Bali ganito na yung kalalabasan niya. Ayan. At ito na nga mga tol, nalagyan ko na nga ng screen at cable tie lang ang ginamit ko dahil nga nawala yung aking riveter. Ayan. Pero pwede na yan. All goods na nga mga tol. Ayan, oh. <laughs> Meron na naman akong tower para sa pagbe-breed ko sa mais. At ngayon nga, syempre, mamimili na ako ng mga i-breed kong mais. Yan, dito yung mga male, tas nasa taas yung mga female na breeder age pending ko. Mga isda natin dito mga tol. Oh. Bago nga ako mag-breed mga tol, yan, papakain muna ako ng mga alaga dito sa labas, yan. At ang panahon nga ngayon, ayan, mahangin at maulan. Na nga mga tol, meron na tong kusot, nilagyan ko na. Tapos ayan, meron na rin tubigan tong anim na bean cage na to. Tapos ngayon, magbe-breed na ako ng mais. Lagyan natin tigi isang scoop na muna ng pagkain. Yan na nga mga tol, nag-breed na nga ako. Bali ang setup ko nga dito, dalawang babae, isang lalaki sa bawat bin. Ayan. Ito, hindi ko pa nalalagyan, nandito pa. Pipilian ko pa ng mga solid na female. At ngayon nga mga tol, isa-set up ko kung saan ko ilalagay itong tower ng breeding mice ko. At ayan, no, dito nag-aayos pa ako. O sa mga nais ng Syrian hamster jumbo line, ayan, marami o mga tol. Rekta mensahe lang. Hanggang sa muli. Whoop whoop!